Opo.
Nilalagyan din niya yan toothpaste.
Oh. Oh, ngayon, pumunta sa akin si Ma'am Lailani na tsaka si Ma'am Joy, yung nanay rin niya sa akin.
Avail.
<laughs> Ngayon nung ano, sabi niya, "Mami Arteta, halika. Ano yung naramdaman nyo?" Sabi ko, well, ano to eh, wala ito, ano, yung allergy to. Pero 2006 lang yun ha, pero nakapasok ako dito, inano niya ako
22.
2022. Ang tagal, ang tagal ko ininda kasi, nung kasi nakuha ko yata to sa, nung kasi yung araw kong lugar eh, oh, mga,
Tagal mo nang ininda. Baha. Mga babahain. Ah,
Lagi nababasa.
oh, oh.
leptospirosis, tawag nun.
Nako, marami akong pinaghirapan dito. Gumastos ako ng malaki. Ang alam niyo, ang ginawa niya sa akin, ng aking <laughs> ginawa niya, ano, binuksan niya kaagad to.
Naka-ready. Mga powder.
Tingnan niya. Oo. Tapos, ano niya, "Mami, mami, lagyan natin tong ganito."
Ano yan? Epektibo yung powder.
Sabi ko, "Wag, wag, nahiya ako eh."
Huwag ka mahiya.
<laughs> Nahiya ako, "Wag, wag, kasi na, ano, hindi mami, maganda, magaling to, magaling to."
<laughs>
Ginano niya talaga sa akin, binudbura niya yan. Tapos eh, siyempre, mamaga pa. Nung ano, nga ilang ano, sabi, "Sige na mami, mag-ano ka na sa akin, magaling to."
Inaaraw.
Ano na niya, subok na kung gano'n, kung tutusin talaga. Di, pumayag na ako. Tapos, inano niya sa akin kung paano gamitin. Tapos, eh, panay ang din, isang beses, inano ko. Tapos, pangalawa, nung ano na, ba, maganda pala.
Nanunuyo siya.
Oo, kasi
Oo, natuyo
Lalabas yun.
nilabas niya muna lahat.
yung bacteria,
Oo, lalabas yung nana.
Oo, nilabas
dumi, dumi.
Kasi nana yun, hanggang di naman lumabas, hindi yun gagaling.
niya. Oo, nilabas niya muna, nako. Tapos di, sabi ko, di nung umano sila, pinuntahan ako ulit. Ay, magme-member na ako kasi medyo tumutuyo.
Gumaganda.
Oo. Hindi lang sa negosyo,
Alam mo ba may powder yan? Alam mo may powder?
hindi lang sa negosyo ang magkapera ako, kundi gusto ko talagang gumaling.
Ipakita mo nga sa kanya, ma'am, yung powder. Buksan mo kay ma'am, pakita mo powder.
Alam nyo, ginamit ko to.
Bonus na lang po yung kita eh.
Opo. Alam nyo, sa dami ng ano, itong avail lang ang nakagaling sa akin.
Yes! Ang talaga.
Yes. Opo. Tingnan nyo naman, oh.
Pakita mo yung powder.
Oh.
Powder.
Tingnan
Di ba maghahanap pa kayo ng albularyo dito?
Oo, tingnan nyo. Oh, talagang may yung albularyo, tawas-tawas.
Itapal-tapal natin. Oo.
Ano mo sa kamay ni Kuya?
Oh, ano sa kamay niya?
O, di ba?
Oh, tignan mo yung powder.
Tingnan mo, yan ang nilagay niya sa sugat niya.
Yan. Yan, yung binudbod doon.
Yan, binubudbud ko yan palagi.
Yun ang binudbod.
3 times a
Kasi
Tapos pagkatapos
day.
17 herbs po yan.
binudbod, tapal mo.
3 times a day yan.
17 herbs.
Inaano ko.
Ayan.
Pero nga inaano ko pa rin
Ayun, ganyan.
Yan. Sabi ko sa'yo, pag may manamamassage ka, pagkatapos massage, dikit mo yan dito.
ngayon. <laughs> Para, oo.
Oo.
Buksan mo na, buka mo dikit mo, tapos balik-balikan mo yan,
At saka isa pa ho, gumaling ako dito.
Oo.
magpa-winter pa.
Sige, tuloy-tuloy pa rin.
Diba?
Tapos sa yung ano ko dito, sa matris natin, di ba yung pag ganito, may bukol yan.
Fallopian tube.
Yung bukol. Ganito. Yung sa labi, yan, may bukol.
Yes.
Lumalaki. Ayaw ko naman patingin sa doktor. Kasi, siyempre, ay, may magiging cancer yan, ayusin natin,
Pera, pera naman sila, pera naman. Diba?
Oo.
Tingin ka lang.
ganito. Pera, pera, pera.
Oh, pera ulit.
Pera.
Oh, pera.
Oh, pera.
Wala.
Oh, pera.
Pera. Ang ginawa ko, nag 1 year, wala pang 1 year akong gumagamit.
Oh, pera.
Pumutok.
Oh, diba?
Oh, di ba?
Amazing.
Pumutok.
Praise God.
Wala na ngayon. Hindi na natin maipakita.
Talaga gamit.
Pero talagang pumutok.
Wala na kasi.
Talagang wala na. Talagang sigurado. Tsaka talagang,
Kaya ang sarap i-share eh, no? Ang sarap i-share
oo.
Kasi
talaga.
Yes, alam mo
tayo, ano, proven sa sarili natin.
Ano probe? Oo.
Ngayon, aprubahan ko pa sa apo ko,
Tapos chlorophyll, siya.
Hmm.
Epektibo, may ano almoranas,
yung apo ko na isang
Sa'yo din?
Oo.
6 years old.
Ayun.
maganda sa
Oo, yun eh.
Kumbulsyon. Hindi ko maano eh.
Yun, may pinsan ako may ano, may yung tawag nun?
Tapos nung ano, sabi ng doktor, kailangan agapan yan.
Yung sa puwet.
Mm.
Meron siyang gamot.
Almoranas.
Eh, hindi ko na, siyempre mahal.
Yun ang gusto ko mapagaling para tagas niya.
Nag-pandemic noon. Ang ginawa ko, eh, inano ko,
Chlorophyll.
oh, na hindi, unang-una, sabi ko, nagugulay na naman ako dito. Nung makilala ko yung aping na, yung sinubo ko ng dito, ang ginawa ko, uy, Nori, baka maano yung bata. Sabi niya, paano ba ito, ma? Ginawa ko dito, nilagyan ko yung bata dito.
Mm. Tapal, tapal.
Oo, tapal.
Tapal.
Tapos, naglagay ako ng anib. Hinalo ko sa tubig. Pinunas ko lang. Alam niyo, hindi na nakinukumbulsyon hanggang ngayon, awa ng Diyos.
Hindi rin napapasa.
Wow.
Oo, talagang amazing talaga ito. At ang aking isa pang apo, ano yun ha, PWD. Alam ko gumagaling sa chlorophyll.
Yes.
Ang lakas niya magtimpla ng
Hmm.
Kasi nalilinis yung lahat ng ugat, pati utak mo.
chlorophyll. Di ba? Dati hindi nakakapagsalita maigi.
Buti na lang may 2 plus 1.
Oo.
Oh!
Wow!
Oo.
Yes.
Hindi nakakapagsalita masyado.
Oh, di ba?
Ngayon, kausapin mo na, Lola, alam niya na kasi PWD.
Kaya nagkakaubusan ng chlorophyll, may 2 plus 1.
Plus one na alin.
Oh,
Chlorophyll, oo.
Mm.
napakagaling.
Meron pa, di ba, noong December?
Yun ang pinapainom ko palagi kay Kopi.
Kaya lang,
Mm.
Alam mo ba ito?
Makikita mo naman yun. Iba nakikita niyo.
bio,
Oo.
Lakas uminom nun eh.
hindi ata, pwede pa paabutin ng bio.
Oo, okay na. Pagka may sakit yun, hindi na siya magsabi na, "Lola, pahingi chlorophyll," kundi yung isang box ng chlorophyll nandun sa
Kuha lang siya.
Pero
kanya. Pag may naramdaman siya,
Timpla na lang siya.
Inom na.
hindi siya.
Kasi
Yun lang po.
Wow!
pero.
Mm.